Hi guys! Dito po tayo sa daan, sa kalsada ng ano, tawag dito, tungkol yata ko. Please subscribe my YouTube channel, The Youngest Vlog YouTube channel, guys. Tagal na po ako hindi nakapag-record ng video. Nagpa ano kasi ako. May nilakad ako guys, tapos wala akong magawa. Ayan, nagre-record ng video. Miss ko na kayo guys. Sa tagal na akong hindi nakapag-upload ng video guys. So, ito, ayan. Yan yung probinsya namin guys. Yan daan namin. Galing kasi kami doon. Galing kasi ako doon guys. Galing sa, ano tawag doon? Padikurod yan. Tungo ako sa amin doon sa, ano guys.
Kaya sa para ato sa bante.
Ano ko yung ano guys, yung makita niyo guys. Ano yan, banana farm yan guys. Growers yata yan, yung private na nagmamayari ng lupain kaya tinawag na growers. Please, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko guys. Ayan, maliwalas ang panahon ngayon guys. Himala, hindi umuulan. Kasi araw-araw na lang umulan dito sa amin. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa pag-samahan niyo, pagsama mo sa atin video for today. Please don't forget watching my YouTube channel. See you the next vlog. Enjoy your watching. Bye-bye.